Maybe he has somebody. No.
Hoy, hoy. Matsisot, kay
وين هذا؟
Bara.
وين برا؟
Yan ay bara. Outside. Close the door.
Okay.
Alaga ko, sabi ko huwag maingay kasi nag-video ko. Bahala siya. Okay naman siguro kasi tingog raman po niya dunggan. Dili man lang no. Sunog akong chips oh. Lami-lami man po. Punasan kayo ng mantika. Giprito man pud ni nako. Pangalan ani guys is Musakaa. Matrabaho ito guys. Daghan kay trabaho ni trabaho, daghan kay matrabaho. Prito ka pa. Piprituhin mo yung batat, yung ano, patatas, piprituhin mo yung talong, piprituhin mo yung ano bang tawag sa atin na ano eh? Pusa may tawag diri. Kanang bantiyong bitaw nga gamay. Ito tawag ana. Kalimot ko. Punasan nato tissue paper kay kuan aron dili siya mamantikaon. Ibutang nato sa kuanan kuan sa Pyrex. Ibutang nato ang patatas tapos yung itong ano tawag nito? Kanang mura bitaw siya bantiyong na gamay. Kalimot mo sa ngalan ato. Ayaw lagi sa awot. You know, I'm making video.
I know.
You know?
Yes, I know.
Why you talking?
I'm sorry.
Don't talk.
I'm sorry.
Ah, I don't know you. Bala ka sa mukha mo. Ito talong na po ni guys, talong.
Kuan na siya. Bali upat ka layer. Layer at siya. Pait-pait man ang kuan ay katong patatas bitaw nga medyo nasunog. Pait-pait man gamay. Hayaan na na. Dili na na siya ma Hindi na mahalata guys. Matrabaho ni day duha na ko ka oras anang tinarbaho. Matrabaho ning pagkauna ni pero kaunon dali ra mo. Dali ra, dali ra kaayo. Lami man gud ni guys, lamian kaayo ba. Kini akong talong gip kining talong kuan ni siya, giprito pero gamay ra kay mantika akong gibutang. Kay moinom ni siya og mantika og mo ni pritohon. Tapos ang resulta sa trabaho nato ay mahimong mantikaon. Bawal na ba ang mga mantikaon diri kay mga tigols na ang nakatira guys. Mga tigols girls. So tapos na tayo sa talong, talo ah, patatas, tapos yung ano, pusa, tapos talong, tapos patatas ulit. Hmm, sunog man yun. Kani mo dili sunog mo. Lami biya sa eh. Mantikaon man eh. Tapos ang ibutang na to ano ay manok. Manok ang atong ibutang ani guys, tapos yung creamy. Wait lang. Mantikaon man na siya eh. Mura na tayo gadula. Mura na tayo gadula ning trabaho ani ay. Daghan sa patatas ni. Abi na ako di paigo yung patatas kay kaon kaunan man sa alaga ganina. Lami man ning daghan og kuan gulay. Ay gulay ba to? Uy. Sana all. Sunog man ang uban ay. Lami ni siya daghan ko. Tama na. Daghan na ano. Lami ni uy. Nasunog naman yung ubang patatas. Kariyo na ako nasunog. Tapos ito naman yung ano, pusa.
Oh, kita mo, daming gulay. Matrabaho pero lami kay ni kaunon. Paspas, paspas. Yung time na siya. Uy, mantikaon man siya eh. Tada! Ano to? Ito na yung manok guys. Tadam! Eh, init! Maglingkod tayo kaya maplastar siya. Ang pangalan nito na pagkain guys is ano, musaka. Musakaa. Musakaa. Ano tawag nito? Musakaa. Sarap. Yung nilagay ko din sa ibabaw ay ano to, manok. Tapos, tapos may meron siyang sibuyas, bell pepper o carrots. Tapos hinalo ko yung manok guys. So ito yung resulta niya. Meron siyang sauce. Yung sauce niya ay ano, tomato tsaka tomato sauce. Tada! Lagay pa tayo ng <clears throat> pang-topping natin guys, yung ano, creamy. Sana ba yung creamy ay? Ito pa guys, lagyan natin ng cream.
Okay. Yan. Pantay-pantay na to para pantay siya, siyempre. Siyempre, pantay para pantay. Sure. Ano to guys, yung Nestle cream, tapos konting mayonnaise, tsaka ano, creamy cheese. Tawag nun? Creamy cheese. Cheese creamy. Basta. Basta yun na guys. Creamy cheese. Yeah. Punta katulaan eh. Pantay-pantayon na to para nindot ang resulta guys. Yan. Pantay na ba siya? Matrabaho talaga to guys. Kanina pa ako duwang oras na ko diri nga kibot-kibot diri sa kusina. Ayaw mahulog. Hmm. Lami iyang sauce. Iyang creamy. Acha. Pantay na siya. Pantay na siya guys. Tada. Ito guys, pantay na siya guys. Oh. So guys, ilagay natin siya sa oven para mag-brown lang siya guys.